Lumabas na ba yung ugat niya? Medyo lumalabas na yung ugat sa ilalim ah. Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic naman natin ay ang tanim na rosemary. Marami na akong natatanggap na tanong sa comment section do sa mga uh, nauna ko pang video tungkol sa rosemary. Bakit daw uh, namamatay yung kanilang tanim na rosemary? Uh, karaniwan po yan, mapapansin nila, mag-uumpisa sa ilalim, mangingitim yung mga tangkay, yung dahon, and then paakyat na yan hanggang sa tuluyan ng mamatay ang uh, rosemary. Well, dalawa po ang, uh, ang napansin ko na dahilan ng pagkamatay ng uh, rosemary, yung ganong klaseng pagkamatay. Yung unang-una ay dahil laging babad sa tubig ang kanyang lupa. So, pag laging babad sa tubig ang kanyang lupa, magiging dahilan yun ng pagkabulok ng kanyang mga ugat. Kaya naman dapat ang lupa natin dyan ay uh, buwaghag. Dapat yung maaga or mabilis mag-absorb ng uh, tubig. Lalo na ngayon panahon ng tag-ulan, mayat maya umuulan, so palaging basa ang ating lupa. Okay lang naman na maulanan siya, basta yung lupa natin ay buwaghag, madaling mag-absorb ng tubig. So yun po yung uh, unang dahilan na napansin ko sa pagtatanim ng rosemary. Mabilis siyang mamatay pag laging basa ang kanyang lupa. So paano tayo magdidilig? Halimbawa, tag-araw halimbawa, ay hintayin lang muna natin na matuyo ang lupa at saka tayo magdilig. Huwag nating uh, pabayaang laging basang-basa ang lupa. Pwede naman magdilig araw-araw. Halimbawa, kung pagdilig mo ngayong umaga, kinabukasan umaga, natutuyo na naman ang lupa niya. Kasi nga mainit sa iyong lugar o kaya maliit ang iyong uh, paso. So mabilis matuyo ang lupa, magdilig ka na, magdilig ka na kagad. Pero sa akin po, ito yung ganito kalaking paso. Ayan. Halos once a week lang kung magdilig ako kasi ito ay nasa lilim din. Hindi ko siya ibinibilad sa kainitan ng araw. Sa lilim ko lang siya nilalagay. Kagaya nung nakita nyo ng pagkuha ko ng una, nasa gilid lang siya ng uh, pader at nasa ilalim pa siya ng ibang uh, halaman kagaya ng tsaang gubat. So, yan ang unang dahilan ng uh, pagkamatay ng ating uh, rosemary. Unang-una na dyan, laging babad sa, lup, sa tubig ang kanyang lupa. Ang pangalawa naman ay fungal attack.
So, halos pareho lang po ang uh, senyales. Ano, mangingitim yung kanyang mga tangkay, pati mga dahon. And then may mapapansin ka pa dyan uh, na fungal attack yan, yung parang meron siyang konting amag o medyo puti-puti na lalabas sa kanyang tangkay, lalo na sa main stem. So yun po ay ebidensya na, example na, na inaatake ng fungus ang inyong tanim na rosemary. At yung uh, fungus na yon ay dahil din sa lupa. Yung lupa natin, uh, yan, palaging basa, halimbawa. So, isang dahilan niya na pag-atake ng uh, fungus. So, pag fungus ang problema, ang remedyo natin dyan ay fungicide. Okay? So, pagdating naman sa fungicide, uh, marami po tayong magagamit dyan. Halimbawa, uh, Dithane, Funguran, ano po, Fungitox. Mas maganda yung bibilin mong fungicide ay yung uh, broad spectrum na fungicide. Hindi naman very specific na uh, copper-based. Halimbawa, hindi po kailangan yon. Basta broad spectrum fungicide lang ang, uh, ang uh, gagamitin mo, pwede na yon. Ngayon, sabi mo, ayoko ng, uh, ng uh, inorganic. Ayoko ng chemical uh, fungicide. Well, meron din tayong mga organic na pwedeng gamitin fungicide. Kagaya po ng baking soda, ihahalo lang natin sa tubig and then i-spray sa kanya. Pwede rin yung neem oil na gamitin natin. Pwede rin yung magdikdik ka ng bawang at i-spray mo sa kanya. So, whether inorganic or organic na fungicide, pwede po nating uh, gamitin. And of course, syempre, obserbahan natin ang uh, reaksyon ng halaman. Kung positive ba yung reaksyon niya, nakaka-recover ba siya. Okay? Pwede rin na mag-alternate. Ngayon, sa pag-spray naman, sabihin mo, halimbawa, eh, this is a culinary herb. Ginagamit sa pagluto. So, bakit mo naman siya i-sprayan ng uh, fungicide, lalong-lalo na yung uh, inorganic, yung chemical, insecticide. Sa pag-spray naman ng, uh, hindi po insect, fungicide, sorry. Sa pag-spray naman ng fungicide, ang pag-spray lang dyan ay dito sa ilalim. Hindi ko ini-sprayan ang itaas. Okay? Kasi nanggagaling naman sa ilalim yung uh, fungus eh. Hindi naman sa itaas. So ang pag-spray dyan sa ibaba lang. Sa ibaba. Sa bandang ibaba ng halaman, kasama na yung kanyang uh, lupa. So kung makita mo yung aking rosemary hanggang sa ilalim, ayan, may sariwa siyang dahon. So pag-spray sa kanya, organic yan or uh, inorganic, ang ginagawa ko lang ay ini-sprayan sa ilalim. Ayan, yung top three inches lang, halimbawa, mula sa ilalim papunta sa bandang three inches above uh, the soil. Yun lang, kasi doon lang naman nag-uumpisa yung uh, fungus eh. Sa lupa nag-uumpisa, mula sa ilalim, aakyat pataas. At uh, yun ang dapat nating iwasan. Yung pag-i-spray ng fungicide, napaka-importante po yan, lalo ngayong panahon ng tag-ulan.
Dahil nga laging basa ang lupa, ay uh, susceptible ang ating mga tanim sa fungus. Kahit na anong tanim yan, actually, lalong, lalong-lalo na yung mga kamatis, mga talong, ano, yung mga gulay natin, susceptible talaga yan sa fungus pagka ganitong panahon ng tag-ulan. Kaya ang ginagawa nga dyan, before umulan, nag-i-spray na, after umulan, nag-i-spray uli. Ngayon, yung ating uh, rosemary, ganon din po ang uh, sitwasyon niyan. So, lalong-lalo na after umulan, uh, pag wala ka nang inaasahan, titigil ang ulan, mag-spray ka na ng fungicide. Whether organic yan, neem oil, halimbawa, ano po, uh, maganda ang neem oil, lalo na pag hinaluan pa natin ng uh, bawang. So, pwede nating uh, gamitin na fungicide sa ating tanim na rosemary. So, yun yung dalawang uh, dahilan na napansin ko sa ilang taon ko na rin pagtatanim ng uh, rosemary na posibleng dahilan kung bakit namamatay ang iyong rosemary, uh, nangingitim yung kanyang tangkay pati dahon mula ilalim pataas. Una, yung babad sa tubig. Pangalawa ay yung dahil sa fungus. Ang uh, kadalasan po dyan, mas lamang na dahilan yung fungus. Kasi kahit na hindi babad sa tubig, pwede pa rin mangyari na tamaan siya, makikita mo nalalagas. Kasi sasabihin mo, eh hindi naman babad sa tubig yung aking tanim na rosemary kasi nasa lilim naman siya, nasa shaded area. Pero namatay pa rin. Hindi naman laging basa ang lupa. Well, yun po ay dahil sa fungus na agad, lalo't manggagaling sa ilalim. So, unang-una, para maiwasan natin yun, kailangan siyempre yung ating lupa ma-sterilize natin. Ano po? Uh, meron akong mga videos dyan kung paano mag-sterilize ng lupa. Nandyan yung uh, pagbibilad sa kainitan ng araw. Mga ilang araw mo gagawin para tuyong-tuyo sila, patay na yung mga uh, bakterya, fungus nandun sa lupa. Yung pangalawa naman, yung pagbubuhos ng kumukulong tubig doon sa lupa bago natin pagtaniman. Ano po, wag natin bubuhusan ng kumukulong tubig yung ating uh, tanim na rosemary, patayan. Okay. <laughs> Bukod sa fungicide, kailangan di ba natin siyang uh, sprayan ng insecticide? Well, sa ilang taon ko pong pag-aalaga ng uh, rosemary ay wala akong napansin na insektong sumisira sa kanya. So, iniiwasan actually ng uh, insekto itong rosemary. So, kahit na yung katabi niya halimbawa magkaroon ng aphids, ano po, magkaroon ng white flies, at kung anong mga insekto, uh, yung uh, leaf miner halimbawa, ito, hindi siya nagkakaroon ng ganun. Walang insektong sumisira sa kanya. So, pagdating sa insekto, wala tayong problema sa rosemary. Ngayon, dagdag na tip nga pala doon sa mga uh, bagong bibili pa lang or kakabili pa lang ng inyong uh, rosemary. Karaniwan po yan, pag nabili mo sa plant seller or sa nursery, yung lupa niya karamihan ay ipa ng palay. Ano po? So, ginagawa nila dyan, uh, doon sa plant nursery, galing sa seedling tray halimbawa or sa maliit na nursery bag, ililipat na lang yan sa malaki-laki at uh, pupunuin yon ng ipa ng palay. Ang uh, problema sa ipa ng palay, lalo ngayon panahon ng tag-ulan, malakas mag-retain ng tubig ang ipa ng palay. So pagka naulanan yan tuloy-tuloy, matagal na magiging basa ang inyong uh, lupa, yung ugat ng inyong rosemary, at makakatulong yon para mabilis siyang mabulok. So kung magagawa ninyo, pag bagong bili ang rosemary, huwag muna siyang uh, uh, ilagay sa ulanan. Mas maganda kung ililipat siya doon sa kombinasyon ng lupa at uh, uh, carbonized rice hull at saka compost. Sa paglalagyan naman, gaya ng nasabi ko kanina, ito ay nilalagay ko sa may lilim na lugar. Yung mga rosemary kasi, galing ng plant nurseries, nasa loob po yan ng greenhouse. So, regulated yung init ng araw na natatanggap nito. Hindi ito uh, totally nakabilad sa araw, lalo na yung mga pinapalaki nila. Pero meron ding mga rosemary na acclimatized na, lalo na yung mga cuttings na, na pinaugatan na dito sa lowland, so acclimatized na yan sa mainit na lugar. So pwede na siyang mabilad ng araw once na ma-establish na talaga yung kanyang mga ugat. So, yan po yung ating uh, kaunting tip kung paano mapanatiling buhay ang inyong rosemary na nabili sa plant nurseries. Alagaan lang siya, huwag laging basa ang lupa, and then bantayan sa fungus. Mag-spray ng fungicide, whether organic or inorganic. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my other videos. Bye-bye! Ito yung pwesto niya, oh. Nasa gilid lang na pader, katabi ng uh, tsaang gubat. And then yung itaas niya ay puno ng rambutan. So dito lang siya sa malilim na lugar.